Nilalamon ng Tsina ang teritoryo ng Rusya at hindi ito mapigilan ni Putin. Inatake ni Vladimir Putin ang Ukraine para palawakin ang Rusya. Pero habang sinasakop ng kanyang mga tropa ang maliliit na teritoryo sa kanluran, ang Rusya ay nawawala ng apatnapung porsyento ng sarili nitong teritoryo sa silangan. Pitong milyong kilometro kwadrado. Halos kasing laki ng buong Brazil. At hindi ko tinutukoy ang pananakop gamit ang mga tangke. Ang tinutukoy ko ay isang mas matalinong ginagawa ni Xi Jinping habang nakatingin ang mundo sa Ukraine. Hanggang sa katapusan ng dalawang libo't dalawampu't lima, inaasahang aabot sa labindalawa punto anim na bilyong dolyar ang mga pamumuhunan ng Tsina sa malayong silangan ng Rusya. Hindi nagtataas ng daungan o kalsada ang Tsina. Ginagawa lang nitong umaasa sa kanila ang kalakalan. At higit pa rito, hanggang dalawang milyong mamamayang Tsino na ang naninirahan at nagtatrabaho sa rehiyon na may buong pagsang-ayon ni Putin. Nagtatrabaho sila sa mga espesyal na sunang pang-ekonomiya sa Rusya na kontrolado ng Tsina. Pwedeng baligtarin ito ni Putin, pero kapag ginawa niya, mawawala ang suporta ng Tsina. Kung wala ang Tsina, titigil ang digmaan sa Ukraine. Kinuha rin ng Hilagang Korea ang bahagi nito. Nagpadala si Kim Jong-un ng isang daan libong manggagawa na kumikita ng dolyar, anim na raang milyon kada taon para sa rehimen. Magkwenta tayo, kontrolado ng Rusya ang dalawampu porsyento ng Ukraine. Tumagal ng tatlo tuldok lima taon ang matinding digmaan para rito. Noong dalawang libo't dalawampu't lima, ang mga nakuha ay kumatawan lamang sa isang porsyento ng teritoryo ng Ukraine. Isang porsyento sa loob ng isang buong taon. Samantala, ang Tsina ay nagbibigay ng walumpung porsyento ng mga kritikal na pyesa na kailangan ni Putin para sa kanyang digmaan ng mga drone. Kung wala ang mga ito, lahat ay babagsak. Sinimulan ni Putin ang digmaan para sa imperial na kadakilaan, ngunit kabaligtaran ang kinalabasan. Habang sinusubukan niyang idagdag ang dalawampung porsyento ng Ukraine, nawawala naman ang apatnapung porsyento ng mismong Russia. Nagbabayad siya ng sentimetro sa kanluran kapalit ng milyong kilometro kwadrado sa silangan. Nasakop niya ang dalawampu porsyento ng Ukraine, ngunit nawala ang kontrol sa apatnapung porsyento ng Russia. Hindi tugma ang kalkulasyong iyan.